Huwebes, ika-16 sa buwang ito ng Mayo taong 2024. Good morning sa iyo, Senator Tol.
Good morning po sa mga sumusubaybay sa Usapang Tol, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po si Senator Francis Tolentino. Magandang umaga sa inyo lahat.
Yan, tayo po ay live na namomonitor na susubaybayan sa iba't ibang bahagi po ng bansa sa pamamagitan po yan ng mga regional station ng DWIZ at syempre sa iba't ibang bahagi ng mundo sa pamamagitan po ng mga online accounts ng DWIZ 882. At syempre tayo po ay simulcast live din sa Aliw TV Channel 23. Yan, pwedeng mag-participate, Senator Tol, ang ating mga kababayan sa ating magiging talakayan ngayong araw na ito sa pamamagitan po ng pagkapadala ng komento sa ating Facebook page at syempre sa ating pong hotline 8470-1750 hanggang 54 o kaya po sa ating text line 0999-376-6768. Yun, sir. Uy, Senator Tol, kahapon umulan ha. Ang lakas ng ulan dun sa Quezon City kagabi. Mga isang oras din.
Maganda yon, maganda yon kasi lumamig ng kaunti.
Oo nga, Senator Tol, lumamig ng kaunti.
Para nadiligan ng konti yung kapaligiran.
At area ng Quezon City, sana nahagip yung area ng Angat Dam.
Ayun.
Para
Saka ng La Mesa.
La Mesa, yes, La Mesa Dam. Kasi area ng Quezon City, nandun yung ating La Mesa Dam.
Oo, ano yun, malaking bagay yun, oo.
Eh kasi magpapatupad na ng ano pala, ng bawas, ano eh, ano ba to, ng allocation ang National Water Resources Board.
Yes, oo. Pero umuulan na eh, maganda na yan.
Yeah.
May konti, kahit konti.
Yun nga po.
Oo, pag nabuhusan.
Yes, Senator Tol. Oo, ang paliwanag po ng PAGASA, Senator Tol, eh transitioning na tayo papunta ng tag-ulan.
Ayun.
Yun.
Okay.
Pero magkakaroon pa rin daw ng bahagyang epekto yung El Nino kasi weak El Nino na raw tayo pero hindi kasi raw agad matatapos eh yung panahon ng tagtuyot.
Oo. Kahit El Nino, di ba yung pangako naman sa atin ng DTI noon hanggang July 10 yung voluntary price control.
Ay, oo nga pala.
Siguro maaga rin, maganda rin matanong sila kung talagang, kasi lalabas nila yung final list daw ngayong week na ito.
Oo. Ma-update. Oo nga pala, Senator Tol.
So maganda malaman, baka ngayon yun, mamaya. Oo.
Oo, antabayanan din pala natin yan, Senator Tol, ano? Kasi yung listahan eh, nung, at kung kailan ipapatupad.
Yes. Mga produkto. Yes, oo.
Yun, kung kailan pa iiralin. Oo nga, ang dami natin kailangan palang i-update ngayong araw at hanggang bukas, araw po ng Biyernes. At Senator Tol, siksik at liglig ulit ang ating magiging talakayan.
Sige, pasadahan na natin yung mga balita.
Opo, at simulan na po natin ang ating balitaan. Dumako na po tayo sa ating mga headlines.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality Above all.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M Lhuillier. Basta kwarta padala, mag-M Lhuillier na. Lahat sigurado. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Tecnogas Technik Kitchen Appliances. Tecnogas Technik is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technik appliances. Tecnogas Technik, your cooking partner. That's the Tecnogas Technik.
Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita ngayong araw ng Huwebes, ika-16 sa buwang ito ng Mayo taong 2024, kasunod ng dagdag singil ng Meralco, singil ng kuryente sa iba pang bahagi ng Luzon at maging sa Visayas, tumaas din.
DWIZ Balita.
Alokasyon ng tubig sa Metro Manila, tinapyasan na. Pangambang water interruption pinawi ng MWSS.
DWIZ Balita.
Paghuli sa mga unconsolidated PUVs, aarangkada na ngayong araw.
DWIZ Balita.
Mga opisyal ng Chinese Embassy pinaharap ni Senador Francis "Tol" Tolentino sa Senado.
DWIZ Balita.
Pinaikling panahon para maghain ng withdrawal at substitution para sa 2025 elections, aprobado na.
DWIZ Balita.
At matapos ang ilang araw na pananahimik, Bamban Mayor Alice Guo nagsalita na.
Mga balitang updated, mga isyung updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Sa detalye ng ating mga balita, magpapatupad na rin ng dagdag singil sa kuryente ang mga electric cooperative sa Luzon at Visayas ngayong Mayo. Paliwanag ng Philippine Rural Electric Cooperatives, ito'y dahil sa pagtaas ng presyo ng kuryente sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM matapos na mapasailalim sa yellow at red alert ang grid noong nakaraang buwan. Sapul ng 1 peso and 41 centavos kada kilowatt hour na taas singil sa kuryente ang mga consumer ng Aklan Electric Cooperative, habang 3 pesos 53 centavos naman kada kilowatt hour ang dagdag singil ng Iloilo Electric Cooperative at 3 pesos and 33 centavos naman ang itinaas ng singil ng Negros Occidental Electric Cooperative. Apektado din ng 1 peso and 73 centavos na taas singil ang Central Negros Electric Cooperative, habang 1 peso 66 centavos ang dagdag singil ng Iloilo Electric Cooperative 2 at 1 peso 79 centavos ang itinaas ng singil ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Nauna nang nag-anunsyo ang Meralco ng 46 centavos kada kilowatt hour na dagdag singil ngayong buwan.
DWIZ
Ako, kabi-kabila po pala ang taas singil sa kuryente.
Balita.
At binawas, yes, Senator Tol.
Yun na nga. Kaliwat kanan ito at baka mag-indahin din ng mga kababayan natin ito kasi at iba yung gastusin ngayon.
Aho.
At yun na nga sinasabi ko, connected lahat yan sa El Nino, kung kailan ano yung gastusin. Tapos mababago yung school calendar, maaga na naman yung enrollment.
Aho.
Dagdag na gastusin na naman yon.
Yes, Sentol. At ang taas ng ano, ang Meralco, 46 centavos. Pero yung mga electric cooperative sa mga lalawigan at sa mga lugar labas ng Metro Manila, eh, 3 piso yung ano, kada kilowatt hour, eh, ang taas singil. Talagang iindahin po yan ng ating mga kababayan. Samantala, binawasan na po ng National Water Resources Board ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila ngayong araw hanggang Mayo at 31. Ibinaba ng NWRB ang water allocation sa 49 cubic meter per second mula sa 50 cubic meters per second sa National Capital Region. Gayunman, tiniyak ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na walang mangyayaring water supply interruption sa kabila po ng tapyas alokasyon. Paliwanag ni Water and Sewerage Management Department Manager Patrick Dizon ng MWSS, batayan sa kanilang pulong sa Maynilad at Manila Water at magkakaroon lamang ng pagkawala ng supply ng tubig kapag may ginagawang maintenance. Samantala, hinihintay pa ng MWSS ang pasya ng NWRB sa hiling nito na panatilihin sa 50 cubic meters per second ang water allocation sa Metro Manila. Dahil batay sa taya ng PAGASA, mayroon ng 60% na tsansang magkakaroon ng La Nina sa Hulyo, Agosto at Setyembre.
DWIZ Balita.
Samantala, ang latest naman po mula sa Filipino Mirror, aarangkada na ngayong araw ang panghuhuli ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga PUV na hindi po sumailalim sa franchise consolidation. Yan ang kinumpirma ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III, kaya kanila nang titiketan ang mga jeepney driver na nabigong magpa-consolidate bago ang April 30 deadline ng programa dahil maituturing na silang kolorum. Kaugnay nito, ibinabala ni Chairman Guadiz na ang mga unconsolidated jeepney driver na magpupumilit na bumiyahe simula ngayong araw ay maaaring maharap sa isang taong suspensyon, pagmultahin ng hanggang 50,000 piso at i-impound ng isang buwan ang kanilang jeepney unit.
DWIZ
Mabigat pala yung penalty ha, pagka natiketan.
Balita.
At tanggap po tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan.
Mga maaaring gawing hakbang ng pamahalaan kapag napatunayan ang wiretapping ng Chinese Embassy. Tinukoy ni Senator Francis "Tol" Tolentino. Ang report mula po kay Patrol Number 19, Celi Ortega Bueno.
Maaring muling maghain ng diplomatic protest ang bansa laban sa China kapag napatunayang totoo ang sinasabing wiretapping ng Chinese Embassy. Ito ayon kay Senator Francis Tolentino ang isa sa maaaring gawin ng ating pamahalaan oras na mapatunayan ang pag-wiretap ng Chinese Embassy sa telephone conversation sa pagitan ng isang Chinese official at ni AFP Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos hinggil sa new model para sa resupply ng mission sa Ayungin Shoal. Ayon kay Tolentino, maaari din na ma-expel o bawasan ng mga staff ng Chinese Embassy sa bansa. Pwede din anya na expulsion ng mga non-diplomatic staff kabilang ang administrative, technical at service personnel ng Embahada ng China kapag napatunayan na lumabag ito sa ating anti-wiretapping law. Paliwanag ni Tolentino, may 10-year term ang mga staff ng mga embahada na maaaring hindi na i-renew ng Philippine government ang visa ng mga staff bilang parusa. Aminado naman si Tolentino na tanging ang kanyang nabanggit lamang ang maaaring maging parusa at walang imprisonment. Ito ang Patrol 19, Celi Ortega Bueno, para sa himpilang metodong lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Senator Tol, kahapon kayo ay naghain na rin ng resolusyon.
Press conference. Oo. Eh, pero ano yan, yung hearing na yan ay sa Martes na.
Ah, ito, next week na pala.
Patungkol dyan, oh. Ito sa Martes na yan. So, malalaman natin kung ano talaga yung punot dulo. Kasi hindi pinag-uusapan dito yung sa new model. Ang pinag-uusapan dito, kasi yung new model, dininay na yan. Ang pinag-uusapan dito, may wiretapping ba? Kung may wiretapping, kahit nag-greetings lang ng good morning, good afternoon, wiretapping na yon na kung yun ay tinape.
Ayun.
Pero may mga nagsisirculate na kasi sa media na ito na yung transcript.
Oo nga.
So, kailangan malaman po ito at violation po ito ng ating batas.
At kasama sa mga inimbitahan ang mga opisyal at ng Chinese Embassy sa investigation.
Correct.
Ayun, Senator Tol, yan ay ating antabayanan ang magiging development sa magiging investigasyon sa araw po ng Martes. Samantala, sa iba pang mga balita, ipinagbawal na ng Commission on Elections ang substitution ng mga kandidato pagkatapos ng deadline ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nagkasundo ang poll body en banc na gawin ang paghahain ng COC mula Oktubre 1 hanggang 8. Paliwanag ni Garcia, ito ay upang ideklara agad ng mga kandidato ang kanilang pagnanais na tumakbo sa halalan. Gayunman, nilinaw ng poll body chief na papayagan pa rin ang substitution pagkatapos ng October 8 kapag namatay o na-disqualify ang kandidato.
DWIZ
Ang daming changes at development, Senator Tol, ha, sa COMELEC.
Balita.
Sa darating na para sa 2025 midterm poll. Yun. So bawal na yung substitution by withdrawal pagkatapos ng filing ng COC from October 1 to October 8. Yun. Kasi may mga, yan ay bilang ano na rin, no, yung mga nakaraang mga insidente. So bawal na, naghigpit na. Pero yun ding internet voting ay umusad na rin sa COMELEC en banc. Yan yung binabanggit sa atin, Senator Tol, ni Chairman Garcia, di ba?
Oo, ni Chairman, isang araw. So tingnan natin kung ano yung magiging, kasi ako pinaglalaban ko rin yan, lalong-lalo na para sa ating mga seafarers. Yung mga seafarers natin, hindi nakakaboto yun eh. Kasi nasa barko lang sila.
Oo nga.
Pero sa barko, may internet. So, kailangan pa nilang pumunta sa mga embahada. Pag dumaong sa isang port, hindi naman yan ang capital na merong embassy, gagastos pa sila, malayo. So isa po yon sa nakakabawas ng karapatan ng ating mga seaman, seafarers.
Oo. Ayun. Yun. Lalo na dun sa, tsaka dun sa iba pa nating mga overseas Filipino, no, na gusto talagang mag-participate sa ating eleksyon. Samantala, tanggap po tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Panukalang Universal Social Pension lusot na sa ikalawang pagbasa ng Kamara. Detalye mula kay Patrol Number 11, Tina Nolasco.
Agarang inaprobahan sa ikalawang pagbasa ng Kamara de Representantes ang panukalang Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizen sa bansa. Layon ng panukala na patuloy na mabigyan ng pensyon ang mga mahihirap o maging mga mayayaman na senior citizens, may natatanggap mang pensyon o wala pa, kung saan makatatanggap ang mga benepisyaryong mahihirap na senior citizens ng tig 1,000 pesos kada buwan at 500 pesos kada buwan naman para sa iba pang mga miyembro ng senior citizen. Paliwanag ni Marikina Representative Stella Quimbo, hanggang ngayon kasi ay hindi pa lahat ng senior citizens ay nabibigyan ng naturang pensyon at mababa sa kalahati ang kasalukuyang sakop ng programa. Anya, matik na ang pagiging kasapi sa social pension basta't nasa edad 60 anyos pataas at panahon na rin anya upang tumbasan ang kontribusyon ng mga nakatatanda. Ito si Patrol 11, Tina Nolasco para sa himpilang may todong lakas DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita sa oras na 6:20 ng umaga. Kumpiyansa si Bamban Mayor Alice Guo na malilinis na ang kanyang pangalan sa mga issue sa kanyang citizenship at sinasabing koneksyon niya sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ayon kay Mayor Guo, nagmula ang kanyang pondo sa kandidatura sa kanyang pamilya at kaibigan mula sa negosyong pagbababoy at hindi sa POGO o sa kahit anong iligal na aktibidad.
Dagdag pa ng alkalde, may pera at kabuhayan ang kanyang pamilya bago pa siya pumasok sa politika, kaya hindi na niya kailangang gumawa ng kahit anong nangyayari sa Pogo. Handa rin ang alkalde na patunayan na nagresulta ng pagsisikap ang pag-aari ng kanyang pamilya at hindi mula sa mga iligal na aktibidad. Binigyang diin din ni Mayor Guo na kung masama siyang tao at sangkot sa paggawa ng kahit anong labag sa batas, hindi siya pagkakatiwalaan ng mga residente ng Bamban, yung kanya pong naging kauna-unahang pagpasok sa politika.
DWIZ Balita.
Tanggap po tayo ng report mula sa labas ng himpilan. 4 na taong extension ng Project Split o Individual Titling inirekomenda ng DAR kay PBBM. Report mula kay Patrol Number 13, Gilbert Perdez.
Inirekomenda ng Department of Agrarian Reform o DAR kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 4 na taong extension ng Support Parcelization of Lands for Individual Titling o yung Project Split sa ika-16 na NEDA Board meeting sa Malacañang na pinangunahan ni PBBM. Inilatag naman ni DAR Secretary Conrado Estrella III ang pagpapalawig ng implementasyon ng proyekto mula January 2024 hanggang December 2027. Sa ilalim ng proyekto, hahatiin o pagbubukurin ang nasa 1.38 milyong ektarya ng lupa at magkakaroon ito ng sariling titulo o sari-sariling titulo para sa Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs. Sinabi rin ng opisyal na ang mungkahing extension ay hindi magkakaroon ng karagdagang gastos. Samantala, inirekomenda rin ng kagawaran ang 36 months na extension ng loan validity para sa mga lupa. Patrol 13, Gilbert Perdez para sa himpilang may todong lakas. DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Sa ating pagbabalik, Senator Tol, makakasama natin ang tagapagsalita ng Department of Health kasi yung issue ng... Kasi ganitong nag-uulan na, Senator Tol, eh yung dengue.
Oho.
Paano pinaghahandaan naman yung mga kaso ng dengue? Kasi usually meron tayong mga express lane pagka mataas yung kaso ng dengue. So ngayon pa lang dapat eh, malinaw na mailatag.
Paghandaan na. Oo.
Paghandaan na. Tsaka yung issue ng vape pala, Senator Tol, ang merong pag-aaral na bumaba yung bilang ng mga naninigarilyo, pero tumataas naman yung mga gumagamit ng vape.
Nagbe-vape.
Aho.
Lumipat sa vape.
Opo, ang alarming kasi ron, Senator Tol, pati yung mga bata eh, yung edad 13 hanggang 15 years old, may access sa vape eh. At pati sila gumagamit ng vape.
Kasi nabibili online.
Yes, nabibili online, Senator Tol.
Oho.
So, ay teka, ano to, ngayon na to, meron ng ilang mga produkto pala, Senator Tol, na inilagay sa price freeze.
Ayun, yun ang inaantabayanan ko.
Ito, yan, ito po ay, sige Senator Tol, ito i-announce natin.
Oo. Siguro pwede natin i-announce na yan.
Ito po impormasyon na ito, Senator Tol.
Flash report. Meron na ba tayong tunog na flash report? Ito na.
At ito na, breaking story to sa ating programa, Senator Tol. Ang mensahe ay mula po kay Assistant Secretary Amanda Nograles ng DTI. Ipapatupad po yan mula May 9 hanggang July 10, 2024. Ito po yung mga produkto na nagpatupad ng voluntary price freeze. CDO Luncheon Meat, CDO Meatloaf, Bingo Corned Beef, Bingo Beef Loaf, at CDO Beef Loaf. Ayan, meron pang second batch ito. 555 Meatloaf, Argentina Meatloaf, Argentina Corned Beef, 555 Beef Loaf, at Argentina Beef Loaf. Ayan, ito yung sa gatas naman, Senator Tol, Birch Tree Full Cream Milk. At Wilkins Distilled Bottled Water, Wilkins Pure Purified Bottled Water. Yun po yung siguro unang batch pa lang.
So ito na ba yung final kaya o ano pa lang, limited?
Baka initial pa lang ito, Senator Tol.
Initial?
Yan, antabayanan natin yung karagdagang detalye pa.
Oo, at least meron na. Oo, ini-screenshot ko eh para may listahan din ako.
Ayan, oh, Senator Tol, para well-guided din yung ating mga kababayan sa presyo ng mga bilihin na.
Salamat sa DTI, oo. Ayan. So, sunod siguro bukas isa-isahin uli natin yan para marinig ng ating mga kababayan.
Yes, Senator Tol. Ayan.
Isama natin doon sa portion ng Palengke Report.
Mm-hmm.
Tapos pasok yung Palengke Report.
Yes.
Isahan kasi yan.
Opo, Senator Tol. Ayan. Anyway, nagbunga, Senator Tol, yung iyong panawagan.
Oo, pangungulit. Oo, salamat sa Department of Trade and Industry.
Oho. Opo, ayan. Magbigay daan po muna tayo sa ating commercial break. Ang oras po sa buong Pilipinas.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool.